Magandang araw! Dahil may nakita nga ako ngayon sa Facebook ng madaling pagluluto nga daw ng palabok, ay syempre ito nga't atin ang gagayahin. Bali, nagpapakulo lang ako dyan ng tubig pagkatapos nilagyan ko siya ng asin. Naglagay din nga pala ako diyan ng kaunting mantika. At ayan nga, no, kumukulo na, ilalagay ko na itong aking Super Q na special palabok. Kalahating kilo lang muna itong lulutuin ko dahil itatry ko pa nga lang to at ako nga hindi pa nga rin nakakapagluto nito. Tapos ayan, kung napansin ninyo, ayan, sinabay ko na ho diyan yung paglalaga nga ng itlog. Pero hinugasan ko naman yung itlog na yan para nga malinis na nga at saka para tipid na rin, o diba, sabay na ng paglalaga. At habang kumukulo nga siya, ito nga at hinalo-halo ko nga muna para nga para siya maghiwa-hiwalay. At after ilang minuto nga, ito nga at chinecheck ko na nga at ito nga at luto na. Meron naman yung instruction doon sa may likod ng packaging, kaya lang nga hindi ko nga ayun sinusunod. At dahil luto na nga yan, ay hahanguin ko na yan at i-strainer ko naman para mawala na nga yung sabaw. At dito naman sa may isang kawali, ayan, maglalagay na ako dito ng mantika. At dahil mainit na nga ang mantika, ay ito na nga at inilagay ko na nga dito itong bawang at igigisa na. Pagkatapos ay ayan, sinunod ko na rin nga pala ang sibuyas. Bali sa sibuyas ho ay maliliit lang na gayat ang aking ginawa dyan. Pagkatapos nga, ayan nga at isosote ko na yan dyan. Nung okay na nga ang pagkakagisa, ay ito naman ho nga ang aking tinapa. Bali pinrito nga ho pala iyan. Hindi ko na nga pala napakita sa inyo ang pagpiprito. Bali ano lang naman yan, nasa tatlong piraso lang yan aking nabili na yan dahil isang supot nga lang ang aking nabili sa may tindahan. Habang sinosote ko diyan etong tinapa ay maglalagay naman ako dito ng beef cubes. Isabay na nga raw dito para mas lumasa pa nga. Pagkatapos eto nga at maglalagay naman ako dito ng paminta. Pagkatapos eto naman nga, bago ako mag-umpisa ay nagbabad na rin nga pala ako dito ng aswete. Binabad ko siya sa mainit na tubig para nga ako mas kumulay pa, kaya lang talagang kulang na kulang talaga ang kulay. Hindi ko alam kung kulang yung kulay ba talaga niya or kailangan ko pa na mas marami pa na aswete. Ayan nga at pagkalagay nga ng aswete na yan, ay halu-haluin laang yan dyan. Saka naman ako nagdagdag dito ng tubig. Ayan nga, isang tasa at saka isang baso ang aking ginamit. Pagkalagay ng tubig ay nagdagdag naman ako dito ng patis. At para nga lumapot itong ating sabaw na ito ay ito nga at nagtunaw ako ng cornstarch. 1 tablespoon lang na cornstarch yan, tapos kaunting tubig at ayun nga tinunaw ko na. Pagkatapos ay hinalo-halo ko laang yan na hanggang sa medyo lumapot. At nung medyo lumalapot na nga ay pwede na nga ilagay dito itong ating bihon or yung ating palabok noodles na ano kanina, nilaga kanina. Tapos yung sauce nga ho pala, bago nyo ilagay yung palabok noodles na iyan, ay tikman nyo na muna kung tama na sa inyong panlasa yung ating sauce na ginawa. Saka ko naman yan hahaluin nga ha, para kumalat na rin nga yung mga sauce at lahat nga ng ating bihon ay malagyan. Bihon ako ng bihon, ano pala, palabok noodles. Bali, niluto ko lang ho yan sa medium heat at ayan nga, hinalo ko lang ng hinalo hanggang sa maubos na nga yung pinakasabaw niya. Pero wag naman ho yung ubos na ubos ang sabaw para nga siya hindi siya mag-dry. At eto nga sa puntong to, ayan, luto na ho iyan. At nung luto na nga, eto na nga at magpi-plating na nga tayo dahil meron pa nga ang ilalagay dito. Kaso nga ay kulang pa rin nga ako ng panlagay dito. Ako ay nagpahanap nga ng chicharon. Ay naku po, walang mahanap dito sa aming mga tindahan. Wala ngang nabili. Kaya ayan nga, yan na lang yung itlog na nilagang inilagay ko diyan. Try nyo na rin hong lutuin to at masarap nga din ho. Yun lang, please help me to share this video. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.